Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. On this channel, guys, Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan tayo nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at may kapalisiksik liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Gemini. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, bubungkalin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, this is something na Nine of Cups, a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na. Pangarap, hangarin, no? At yung mga inaasam-asam nyo, makukuha nyo na raw. And there's the Sun card, there's a pure, pure positive outcome na magiging maganda na ang takbo ng sitwasyon. Kikinang-kinang, maaaring makikilala ka sa larangan na kung ano man yung ginagawa mo, trabaho mo. And there's a something that Ten of Pentacles, magdadala sa'yo ng long-term success and long-term accomplishment. No? Magdadala ng financial security at pangmatagalang financial windfall. No? Ibig sabihin dito, magiging masagana pamumuhay mo na nag-uumapaw ng kaligayahan at kaliwanagan. And then, of course, there's something a Six of Cups. No? There's something a past person coming back, or either a remnants, or either a memories, no? Na maaaring manumbalik. Let's see what is additional messages. So there's a Page of Cups, but that listen to your intuitions. So makinig ka sa gut feeling mo, makinig ka sa vibrations mo, makinig ka sa mga nararamdaman mo, even your inner voice. What is additional messages?
Additional messages. Represent with the Knight of Wands. Slowly but surely. Maging mahinahon, no? Huwag kang padalos-dalos sa mga desisyon. Matuto ka na from the lessons, no, that you've been done before, no? Alam mo dapat yung ano yung kinalabasan nung pala desisyon. Makinig ka ngayon sa inner voice mo na mag-pay attention ka. Ano man yung mga bagay na kailangan kong gawin. Kapag ginawa ko ba to, ano magiging impact sa akin ito? No? Lagi mo pakakatandaan yung magiging possibilities. What is the Nine of Cups? A Nine of Cups represents the Seven of Swords with a sneakiness. Now, there's something cheating lying on you. Now, maraming taong kumbaga sumusubaybay sa'yo at the same time. No, hindi totoo sa pinapakita sa'yo. No? Nandun ka na sa tagumpay na inaasam-asam mo. Pero may mga taong umaaligid at lalapit sa'yo. No? At nagbabalatkayo. Mag-ingat ka. No? Let's see what is the Sun card. No? Pupunta yan sa'yo, babalik sa'yo yan dahil may agenda yan. There's a Seven of Wands, protectionan mo at pangalagaan mo yung grounds mo. Protections, no? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dahil alam mo na, no, ang katotohanan at alam mo na ano ang intensyon nito. Mas maliwanag pa kaysa sa tubig ang nakikita mo. What is the Ten of Pentacles? Represent with the Ten of Cups, happiness. Magiging masaya at magiging maligaya ka talaga. Magkakaroon ka ng nag-uumapaw na kaligayahan at nag-uumapaw na kasaganahan. No, hindi lang sa pag-ibig, kundi sa finances and of course sa kalusugan. What is Six of Cups? Represent with the Page of Wands, may magandang balita. No? There's something, a phone call, a messages coming in for you. No? Especially with your siblings, with your daughter, or with your son, no, with your brother and sister, no, marami kang bagay dito na malalaman. May impormasyon na malalagap ka, may tatawag, no, may magme-message sa'yo, no? Let's see what is the Page of Cups. Represent with the High Priestess. No, there's something in inner authority, no, or higher self, no? Ngayon lumalakas na yung pakiramdam mo. Lumalakas na yung vibrations mo. No, lumalakas na yung spiritual abilities mo na maramdaman ano ba talaga yung intention ng tao na lumalapit at palapit sa akin. No, nagkakaroon ka ng ganong spiritual activated. No, so let's see what is the Knight of Wands. Represent with the strength and with the confidence. No? Maging mahinahon ka at lakasan mo ang loob mo, kapalan mo yung mukha mo dito. No? Dapat hindi ka matatakot at hindi ka mangangamba sa bawat actions and decisions na gagawin mo. The Knight of Cups goes the Seven of Swords. No? Represent what?
Represent, guys, with a magician. So there's something, guys, with a magician for manifestation. No, there's something, the power of God. No, ano man yung mga bagay hangarin mo, makukuha mo yan. No? Maraming sikreto at marami pang revelasyon na malalaman. No? Kaugnay nito ay katuparan sa pangarap mo, malalaman mo yung mga taong kumbaga magsisilbing komplikasyon at magiging kumbaga magiging kompetensya, no? Para lang agawin ang mga bagay na meron ka. Mag-ingat ka, no? Dahil itong tao na to ay aaligid-aligid lang sa'yo or nasa paligid mo lang. What is the sun card? The Seven of Wands. Represent with the King of Cups. There is something devoted supportive person. Na may taong sumusupport at gumagabay sa'yo dito. Some of you guys, there's something as or guides na may mahal ka sa buhay na yumao, na ginagabayan ka, na pinoproteksyonan ka, pinapangalagaan ka, and of course, some of them, ancestor guides na maaaring tatay mo, kapatid mo na yumao, or lolo mo, or some of you guys, there's a provider na maaaring buhay pa to, pinoproteksyon, pinapangalagaan ka. What is the Ten of Cups and of course, that Ten of Pentacles? We represent with the King of Wands. Look at the bigger picture. Na lagi mong titignan yung magiging posibilidad na magiging masaya ka, magiging masagana ka. Kasi iba yung, iba yung power of manifesting. No? Ano man yung mga bagay hangarin mo, maaaring makamit mo yan, maaaring makuha mo yan. Dahil ayun ang tumatakbo sa utak at isip mo. No? Positive thought create a positive result. No? Ma-attract mo yung positivities. So let's see what is the Six of Cups. And of course, the Page of Wands. Represent what? Represent with the Eight of Cups, something moving forward. No? Itong bagay na to, itong tao na to na maaaring mag-message sa'yo, malalaman mo na na makaka-move on ka. There's something closure. Some of you guys, no, para mag-message siya for closure, ganito, ganyan. Ano kasi, other side naman, guys, no, maaaring magdadala sa ito ng moving forward. No, at the same time, there's a Page of Pentacles for investment. Invest wisely. No, matuto ka how to manage your money, how to control your money, no, dahil, kumbaga, maraming agenda dito, no? Paano ba takbuhin, palaguin ang finances mo? Matuto ka, no, sa lahat ng mga bagay na nasa paligid mo. No, pag-ingatan mo yung pera mo dahil may mga lalapit sa'yo para lang lokohin ka, no? What is additional messages tayo? With the Nine of Wands of the Strength card. Clarification, guys, with The Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage, that is because of your action. No? Dahil din dito sa pagiging open up, no? Dahil din sa pagiging transparency mo sa ibang tao, no? Ginagamit yung impormasyon na i-share mo, no, against sa'yo. So kaya sinasabing maging mahinahon ka sa bunganga mo, no? Maaaring medyo palakwento ka, pala sabi ka ng mga nararamdaman mo, no? Ngayon matuto ka na, no? Minsan ginagamit yung bagay na yan nalalaman tungkol sa'yo para pahinain yung kalooban mo, para pahinain yung kumpiyansa mo, no? Para matakot ka, i-blackmail ka like that. So let's see what is the Nine of Cups for the outcome of the Seven of Swords, because the Magician. No, for this is the outcome. Represent with Ace of Cups. No, this is something a new beginning. Now, some of you guys, no, kumbaga mamamanifest mo talaga, there's something in new love coming in for you if you are being single. If you are being taken, guys, may babalik na kilig, babalik ang pagmamahal, manunumbalik ang pagmamahal. What is additional messages? And there's a Nine of Pentacles with a blossoming. Now, you have a potential for abundance. No, kayang-kaya mong palaguin, kaya mong palakasin ang iyong finances. Magiging maganda ang takbo ng iyong pagkakaperahan. No? Magiging maganda takbo ng sitwasyon mo. No, there's a Three of Swords. Mag-ingat ka lang from this pain, no? From this betrayal. Kasi talagang nasa paligid mo ang tuso, no? Susubukin kang guluhin at sirain ang buong pagkatao mo. There's a tower moment, no? Some of them, guys, no, babalik to. No, hindi para mahalin ka, para saktan ka pa. No, for second time around. And there's the Four of Cups, just reevaluate or analyze. No, kailangan mo pag-isipang mabuti. Hindi na pwedeng syusyunga-syunga ka. No? Kailangan mo pag-isipang mabuti yung bawat decision or bawat actions mo. And because there's something, the World card. No? This is something, there's something success and accomplishment. And of course, there's something a trouble na maaari makakaalis ka na pero maging mahinahon ka. Huwag ka nag-share ng information about sa mga travel mo. So, makakaalis ka na, makakapagtrabaho ka ng international. No, maraming mata, maraming inggitera. No, kaya huwag ka nagkukwento kahit kanino man. So, let's see. Alamin naman natin ang kaganapan pagdating sa finances and career. So, let's see and watch this. Let's see and watch this. Let's see and watch this. Charis. Okay, let's see. About naman tayo sa finances. Finances and career. Represent with the Eight of Wands. So, there's a fast communication and fast movement. Nabibilis daw ang mga transaction mo. No? Kung ano hinihintay mo, messages, phone call, may matatanggap ka ng tawag. And there's a King of Swords with a stop the pattern. Putulin mo na yung mga dati mo nakagawian, maging matalino at maging wise ka na this time. No? How to manage yourself, no? Your Your plans, no? And because this is something, the judgment, there's a wake-up call. Pinapaalalahanan ka na huwag ka nag-share ng kahit anong information. No, yung mga opportunities, huwag ka nagsasabi. Huwag ka raw nagkukwento. And of course, there's a star card for a wish fulfillment. Makaka-recover ka for financial loss, for financial crisis. May pag-asa na talaga. No, yung, alam mo yung parang wala ka ng pag-asa, pero there's a God will provide. Yung ganon. Natutulungan ka ng ating universe na matapos na lahat ng mga problema mo, lahat ng mga bayarin mo, lahat ng mga utang mo, lahat ng mga hinulugan mo, maaaring matapos na. And there's a Knight of Sword, no? Magiging kwento na lang yan. Mabibilis yung kwento na to. No? Mabibilis yung mga kaganapan sa buhay mo. Additional messages tayo pagdating naman tayo sa love life. So there's the Three of Cups. Some of you guys may third party talaga. No? Magiging masaya ka pero some of them may third party. And don't you worry, there's a justice will be served. Ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo, huwag ka mag-alala. Babalik sa kanila yan. Nasa sa'yo pa rin ang huling halakhak. No? Makukuha mo yung karapat-dapat para sa'yo. And there's a Queen of Wands. No? Lakasan mo ng loob mo, maging matapang ka. No? Huwag kang matakot. Nasa likod mo ang ating mga gabay. There's a Knight of Wands. No? Magtiyaga ka lang sa ginagawa mo, magpatuloy ka lang. No? Some of you guys nagkaroon ng third party, iniwan ka, gusto mong bumalik, magtiyaga ka sa ginagawa mo. Kung gusto mo itong bumalik yung tao na to, kumbaga, sinasabi sa'yo, magtiyaga ka, lakasan mo ng loob mo, manampalataya ka. No? And there's a Two of Pentacles at maging balanse ka sa ginagawa mo. No? There's a Death card for a transformation. May mga bagay na matatapos na dyan sa parte ng love life mo, pero may mga bagay na magsisimula na at babaguhin na. No? Yung mga bagay na nakasanayan mo. No? So let's see, what is additional messages naman tayo pagdating naman tayo sa kalusugan. Sa kalusugan mo, there's a Hangman, you're feeling stuck, lutang ka, balisa ka, kulang ka sa tulog ha. No? Minom ka, kumain ka dito ng ano, more on magnesium. Parang feeling ko low blood ka na. My God, there's a devil card. No, may gumagawa sa'yo dito kapag dating sa dugo mo. No? Tina-target ka sa dugo para mahilo ka, malutang ka. No? Some of you guys, parang feeling mo babagsak ka. And there's a the Fool card. No, there's something na that you beginning, magkakaroon ka ng bago simula. Magdasal ka ha. And of course, there's the Chariot card with an action and movement. Kailangan mo kumilos, gumalaw dito. No? Kailangan mong gamutin yung nararamdaman mo. And there's a Four of Pentacles. Protection at pangalaga mo yung grounds mo. And there's an Ace of Pentacles and of course the Seven of Pentacles, harvest moment. No? Kumbaga mag-harvest ka dito, guys. Magiging maganda kalusugan mo dito at may malaking perang darating sa buhay mo. Isa sa nagbibigay stress din sa'yo dito yung Kumbaga, puro problema at puro kagastusan. And there's a Six of Pentacles. Huwag ka mag-alala, magtutuloy-tuloy na raw yan. No, huwag ka mag-alala kung nagipit ka man ngayon, pero may malaking opportunities man yan. Kung alam niyo, puro kayo problema, puro na kayo, puro na lang sakit ng ulo, pasan yung mga dinadamdam nyo, puro sakit. Darating yung araw, nagiginhawa din kayo. Magtiwala na kayo. So let's see, what is the magical fairy messages represent what? Let's see, magical fairy messages. Magical fairy messages represent dietary change. So, kailangan mo mag-diet dito, guys, ha? At the same time, there's something healing healer. Oh my God, gagaling ka talaga sa karamdaman mo. Oh my God. At kailangan mo rin magpagamot, ha? Some of you guys, kailangan nyo ng albularyo. There's a let go. No, may mga bagay na kailangan nyo i-let go. Bitawan at pakawalan. May nasisense ako dito, ha? May naramdaman ako dito na meron daw asawa na nagpagawa para mawala ka, no? Para masyegi ka, para maiwanan lahat ng mga ari-arian mo, para mapunta sa kanya. So let's see what is the yin and yang oracle card. And there's something avoidance. Harapin mo yung kinakatakutan mo. Humarap ka sa mga bagay na naduduwag ka, no? And because this is something Pluto with the transformation, unti-unti na magbabago ang sitwasyon mo. And there's a past in love, no? Ibig sabihin dito, ano man yung mga bagay na nangyari sa nakaraan, unti-unti na itong babaguhin na kasalukuyan. No? Hindi habang buhay nandiyan ka sa problema na yan. No? Iaangat ka, babangon ka. No? Let's see what is the synchronicities represent what? Represent with the beauty. No? Magiging maganda ang buhay mo, magiging maganda ang physical appearance mo, magiging maayos ang pakiramdam mo. There's a night vision. No? Sundin mo tong nararamdaman mo. May hinala ka, may mga nakikita ka na kailangan mong sundin. There's a prince na mas bata sa yung person mo, o mas bata ka sa jowa mo, sa asawa mo. So let's see what is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck. For Mystic Love Oracle deck represent with the finances and future. So say magiging maganda talaga buhay mo. No, it comes from finances. No, there's something enemy. See, watch your back. Merong kalaban sa likod mo, meron talaga sumusubaybay sa'yo. Mag-ingat ka. No, meron ditong gusto kang pabagsakin. No? Nakakapanginig ng laman, charis. And there's a changes. No, there's a change with the transition. Baguhin mo na yung ano, yung nakagawian mo, nakasanayan mo, no? Itong mga yun na pagkukwentuhan mo, siya mismo ang gumagawa rin sa'yo. No? Let's see what is the money matter represent what.
And there's an exhausted. I told you, you're feeling exhausted. No, kailangan mo mag-recharge. No, you're feeling financially drained. No, lutang ka dahil sa kakaisip sa pera. There's a power. No, you have the power to change, no, your situation. Focus on your needs. No, magpatuloy ka sa ano ba talaga kailangan mo. Ano ba talaga yung mas priorities mo, yun tutukan mo. What is an angel's number represent what? Angel's number represent with a 2323 for endless cycle. There's some truth you're resistant to accept over and over again until you're tired and restrained beyond impressions. It's take a decision to live life for yourself. Life is all about passion that you make a change, the world around you follow. So see, kung babaguhin mo yung nakasanayan mo, mababago na, no, yung sistema at cycle ng buhay mo. No? May mali sa sistema mo, may mali sa ginagawa mo that you need to change it. No, there's a what lies beneath with a hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa haharapin mo or sa kapalaran mo? What is the initial messages? And there's a destroy. No, may mga bagay na sinira or may mga bagay na masisira. No, kailangan mong malaman to bago pa mangyari ito. No, may susubukang sirain ka, susubukan siraan ka. No, maghanda ka. And there's something clarifying for love situation. Represent with turbulence. Heal unresolved conflict with kindness and not anger. No, wag kang magalit. No, wag mong pangunahan ng galit at inis. No, hayaan mong yung humilom yung galit at puot sa dibdib mo at sa puso mo. Kasi hindi ka makakapagdesisyon ng tama at wasto. And there's a shadow works represent what? No, shadow works represent with hidden desires. May mga bagay pangarap ka na unti-unti mo itong matutupad. No? Kaya kailangan mo lang magtanim na magtanim. No? Ibig sabihin, mag-ipon na mag-ipon, gumawa ng bagay na magaganda sa buhay mo. Dahil at the end of the time, aanihin mo yan lahat. No? Your deepest desires hold the seeds of your potential. So let's see what is a part of the light represent what? Part of the light represent divine timing. So this is the moment, no? Talaga binibigay sa inyo ng ating Panginoon na kailangan mo magtiwala at manampalataya sa Kanya. No? Kailangan mong humingi ng gabay na at surrender lahat, no? Lahat ng bagay na to sa iyo na, lahat ng mga, ito yung sinasabi ni let go eh. No? Let God the universe and let God No, will and let God in. Hayaan mo ang ating Panginoon na gumawa ng bagay na mas magandang plano niya kaysa sa plano mo. Now, I trust the perfect timing of the universe. Everything unfolds as it should. And every moment is aligned with my soul path. I release impatience and embrace the flow of life, knowing that I am always exactly where I need to be. So see, ano ba yung karapat-dapat para sa'yo? Alam ng ating Panginoon yan. Ibibigay yung mga bagay na karapat-dapat para sa'yo. So guys, this is something, guys, we have also with pick a card with a yes or no. So pumili kayo dito, guys, ng questions. Guys, pili na kayo ng questions nyo. Ano? Mag-isip na kayo. And of course, nandito yung pinakakasagutan with a 1, 2, 3. Okay? Pumili kayo with a 1, 2, 3. At ito yung magiging sagot. Ano yung ito, ang pinakaunang magpipick, yun yung number 1. Ang pangalawa is number 2. Ang pangatlo is number 3. Okay? Mag-isip na ng question, guys. Oh, let's start na. With number 1. Okay, so this is something is with a yes. Neatly tied up, secure, trustworthy connection. Ibig sabihin dito na mahigpit na tama, oo. No? Na parang hinubog ka na, na parang kumbaga hubog at subok ka na, hindi na mababaklas pa at hindi na masisira pa. No? Magtiwala ka, matibay ang pundasyon na to. Matibay ang koneksyon na to. No? At tama ang magiging desisyon mo. Okay. With number 2, there's something no. Grinding your years, working too hard on it. No? Ano man yung pilit mong nilalaban, no? Kung hindi para sa'yo, no? Hindi yan ibibigay para sa'yo, no? Kailangan mo na lang talagang pag-ingatan at pangalagaan ang mga bagay na meron ka. Iwas ka. Umiwas ka sa mga bagay na walang kasiguraduhan, no? So let's see with the number 3. And there's a yes, no? Fulfilling your desire, being refreshed, moving. No? Magpatuloy ka. Alam man yung mga pangarap mo, kagustuhan mo, matutupad yan ayon sa kalooban ng Diyos. Basta magtiwala ka sa sarili mo, magtiwala ka sa taas. Lahat ng mga bagay na yan, unti-unti ang gaganda at lalabas at yayabong ng kusa. So guys, this is Random Gabay for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, sabay pagpalain kayo ng Diyos at may kapalisiksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!